Ang Hubileo ay binubuo ng mga konkretong kilos at mga tanda upang ating maranasan at madama ang mga grasyang kaloob ng Diyos sa ating paglalakbay sa buhay. Ano-ano ba ang mga tanda ng Hubileo? Ang pilgrimage o pagtungo sa banal na lugar. Inaanyayahan tayong mga Kristiyano na maglakbay at magtungo sa banal na lugar. Hindi lamang ito nangangahulugan ng paglipat sa iba't ibang lokasyon, kundi isang hamon ng pagpapanibago ng sarili. Sa paglalakbay, iba't ibang daan ang ating mapagpipilian, mga lugar na matutuklasan, mga sitwasyon, may katekesis, mga ritual at liturhiya, at iba pang mga tao na makakatagpo at makakasalamuha natin na makapagdudulot sa atin ng bagong karanasan at pananaw. Sa mga karanasang ito ng paglalakbay, itinutuon natin muli ang ating sarili sa kabanalan ng Diyos. Tulad ng kanyang mga disipulo, tumutugon tayo sa tawag ni Jesus na tahakin ang kanyang landas, sumunod sa kanya, at itinatakda ang sarili para sa kanya. Ang Banal na Pinto. Ang pagbubukas nito ng Santo Papa ay ang opisyal na simula ng banal na taon. Sa orihinal, mayroon lamang isang pinto. Ito ay sa Basilika ng St. John Lateran, na siyang katedral ng Obispo ng Roma. Ang pagpasok sa pintuan ay nagpapaalala ng nakasulat sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumapasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Papasok siya't lalabas at makakatagpo ng pastulan.
Ang pagdaan sa banal na pintuan ay nagpapahayag ng pagsunod at pagpapaubaya sa gabay ni Jesus na siyang mabuting pastol. Ang simbahan ay hindi lamang isang sagradong lugar na dapat puntahan ng may paggalang, na may angkop na pag-uugali at pananamit. Higit sa lahat, ito ay tanda ng komunyon na nagbubuklod sa bawat mananampalataya ni Kristo. Ito ang lugar ng pagtatagpo at pag-uusap, ng pagkakasundo at kapayapaan na naghihintay sa pagbisita ng bawat manlalakbay. Ang simbahan bilang isang komunidad ng mga mananampalataya. Pahayag ng pananampalataya. Ito ay isang tanda kung saan kinikilala ng mga binyagan ang kanilang sariling pagkakakilanlan. Ito ay nagpapahayag ng pangunahing nilalaman ng kanilang pananampalataya at nagbubuod ng mga pangunahing katotohanan na tinatanggap at pinatotohanan ng isang mananampalataya sa araw ng kanilang binyag. Maraming paraan ang pahayag ng pananampalataya, ngunit sa tradisyon ay may dalawang kinikilala: ang kredo ng mga apostol at ang kredo Niceno. Ayon kay San Pablo Apostol, kung ipahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Binibigyan diin ng talatang ito mula kay San Pablo kung paanong ang pagpapahayag ng misteryo ng pananampalataya ay nangangailangan ng malalim na pagbabagong loob, hindi lamang sa mga salita ng isang tao, kundi lalo na sa pag-unawa sa Diyos, sa sarili at sa mundo. Hubileo ng pagpapatawad at ang indulhensya. Ang taon ng Hubileo ay isang tanda ng pagkakasundo dahil sa nagtatatag ito ng akmang panahon para sa pagbabagong loob. Tayo ay tinatawagang gawing sentro ng ating buhay ang Diyos. Lumago palapit sa Kanya at kilalanin ang Kanyang kapangyarihan. Sa konkreto, ang pagkakasundo ay tungkol sa pagdanas muli ng sakramento ng pakikipagkasundo. Sinasamantala ang pagkakataon upang muling tuklasin ang halaga ng pangungumpisal at personal na pagtanggap ng salita ng pagpapatawad ng Diyos.
Ang indulhensya ay isang konkretong pagpapakita ng awa ng Diyos na hinihigitan at binabago ang hangganan ng katarungang pantao. Ang pagkakaloob ng biyayang ito ay naganap sa pamamagitan ng misyong pagliligtas ni Jesus. Lumalakas ang ating pag-asa para sa ating kapatawaran sa pagkilala natin sa mga naging saksi ni Jesus, sa buhay ng mga santo at sa pamumuhay na kaisa nila. Isa sa pangunahing katangian ng buhay Kristiyano ay pag-ibig sa kapwa. Ang paglalakbay sa banal na lugar at pagkamit ng indulhensya ng Hubileo ay hindi sasapat para maging makahulugan ang pagdiriwang na ito. Ang magbubuo dito ay ang buhay pagkakawanggawa na siyang nagpapatibay ng ating pagkakakilanlan bilang Kristiyano. Sa konteksto ng Hubileo, hindi dapat malimutan ang paanyaya ni Apostol San Pedro. Higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat, sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. Ayon naman kay San Juan Evangelista, ang pag-ibig sa kapwa na nagmumula sa Diyos ay titiyakin na ang mga tunay na alagad ni Kristo ay makikilala. Inulit din ni San Pablo Apostol na ang pananampalataya at pag-ibig ang bumubuo sa pagkakakilanlan ng Kristiyano. Ang pag-ibig ang nagbubunga ng kasakdalan. Ang pananampalataya ang nagbibigay daan sa pag-ibig na maging ganoon. Huwag nating kalimutan ang limang tanda na dapat nating gawin upang magkaroon tayo ng isang maganda at makahulugang pagdiriwang ng Hubileo. Ang paglalakbay, pagpasok sa Jubilee Door, pangungumpisal, pahayag ng pananampalataya at pag-ibig sa kapwa.